Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, video reaction muna tayo about dito sa nangyari. So isa silang sikat na couple vlogger at may nangyari sa kanilang sasakyan at care off pala sa video nila, gagawan ko lang ng reaction. So panoorin muna natin mga boss.
Ah, buti na lang hindi pa tayo sobrang layo, tatay.
Ayan, so tanggal yung gulong.
Oh my God, that's good we are safe. We are still not far from the house, but still, oh my God, this happened.
Ayan, so may karga pa silang motor. Ayan, so Ford F one fifty. Ayan.
Ah! Everything's okay. Don't worry.
So grabe yung ano, mabuti na lang hindi mabilis yung takbo nila.
At least we are safe and it didn't happen in the ano, in the uphill.
Napakadelikado nito. Ayan, so titignan natin yung mga cause nito mga boss.
Oh, you cannot open it. Oh. No, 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 don't do that to Pula. No, no.
Ayan, so ang haba ng ano ng sasakyan nila.
From there, oh, from here. Nag-explode.
Buti nilang hindi masyadong ano, malakas yung takbo nila.
Layo. Oh, natanggal dun sa ano, tungtungan.
Yun, natanggal pa.
From there, oh, kita niyo yung puting yun? All the way there.
Ayun.
Ah, hindi na talaga kinaya ni Pula.
So i-discuss natin mga boss yung mga posibleng dahilan nito.
Okay naman, kaso natanggal yung extender lang, guys. And what, tatay? Yeah, that's good that we are safe. Ayun, oh, kinaladkad.
Ayun, so mahirap to na problema kapag uh, nandito ka sa lugar na to.
We are safe. Ah, buti na lang, hindi pa tayo sobrang layo, tatay.
Ayan, so iisa-isahin natin mga boss.
Oh my God, that's good we are safe. We are still not far from
So mute lang natin yung video para ma-discuss natin ng mabuti. Ayan, mahaba-haba rin yung uh, tinakbo bago uh, tumigil yung sasakyan. Ayan, natanggal pa yung ano ng uh, bumper niya, side bumper. Ayan, so titingnan natin yung mga posibleng nangyari dito mga boss. So kung maibabalikan niyo yung video, sinabi ng babae na nag-explode na yung tire nila. So ito mga sasabihin ko mga boss, insights lang to sa mga dahilan dahil hindi naman natin uh, alam yung uh, estado ng kanyang uh, mga gulong. Ayan, pwedeng expired yung gulong niya dahil makikita nyo dito, ayan, medyo uh, luma na rin yung gulong niya. Ayan, nag-explode talaga. At ang delikado dito mga boss is naputol talaga yung mga stud bolt. Pwede rin nating sabihin na overpressure yung gulong at i-add mo pa yung panahon na napakainit. Kaya may tendency talaga na mag-explode yung tire mo. Kaya ingat-ingat talaga sa tire pressure, lalo na sa mga expiration ng gulong. At kung titignan natin mabuti, ayan, so may spacer yung kanyang rotor disc. Ayan, makikita ninyo. At tansya ko lang, aluminum yung kanyang wheel spacer. Kaya mag-ingat talaga kayo mga boss pag naglalagay kayo ng ganito. Dahil lalo na kapag malaki yung sasakyan nyo, gaya nito, at tapos malalaki yung mga gulong, ay napakadelikado mga boss. Dito titignan natin yung kanyang mag wheels at dito natin makikita ng klaro kung ano ba ang nangyari sa mga wheel bolts. Ayan, observe nyo mabuti mga boss. Ayan, pinost ko. Kung makikita nyo, may tatlong natirang wheel bolts kasi wheel bolts ang gamit nito. Tulad to ng mga Mercedes na sasakyan, so wala tong nut. Tapos makikita niyo ang the rest ng mga wheel bolts is putol siya. So ibig sabihin tatlo yung naputol at yung tatlo rin is nabunot. Kumbaga na loose thread or nasira yung thread ng ating uh, spacer, kaya nabunot yung ating mga wheel bolts. At makikita naman natin dito sa kanyang spacer na may putol at meron ding nabunot doon sa may mga butas. So opinion ko lang ito mga boss, para maging aware din kayo kung may mga ganito kayong mga sasakyan na naka-spacer. At syempre, check nyo yung tire pressure at estado na inyong mga gulong para always tayo safe. So comment down below kung ano yung opinion ninyo about sa nangyari sa sasakyang ito. At salamat, safe naman sila ni Idol at walang nangyaring masama. So thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.